Kumusta mga kasaliksik? Ang paglusob ng Ukraine sa rehiyon ng Kursk sa Russia noong Agosto na patuloy pa rin sa kasalukuyan ay isa sa mga pinakamahalagang pangyayari sa gera ng Russia at Ukraine ngayong twenty twenty-four. Ang tagumpay na ito ay may potensyal na magbigay ng malaking kalamangan para sa Ukraine. Nang magsimula ang paglusob noong Agosto sais, maraming mga eksperto ang nag-akala na pansamantala lamang ito at isa lamang paraan para hatiin ang puwersa ng mga Russia at magbigay ng kaunting kaluwagan sa mga sundalo ng Ukrainian na nasa silangan. Sa kabila nito, hindi inaasahan ng karamihan ng naging tagumpay ng Ukraine sa loob ng ilang linggo. Sa loob ng maikling panahon, nakontrol ng Ukraine ang humigit kumulang five hundred square miles ng teritoryo ng Russia. Mas malaki pa kaysa sa anumang nagawa ng Russia noong taong iyon. Ang mga epekto nito ay malawak at ayon sa mga pahayag ni Pangulong Zelensky ng Ukraine, tila patuloy na mananatili ang kanilang kontrol sa teritoryo. Hindi nangangahulugan na layunin ng Ukraine na maging bahagi ng kanilang bansa ang rehiyon ng Kursk. Ngunit ito ay isang malaking balakid sa estratehiya ng Russia, kaya't patuloy na maglalagay ng mga puwersang militar ang Ukraine upang protektahan at panatilihin ang kontrol sa lugar. Ipinapakita ng mga pangyayari na matagal nang pinaplano ng Ukraine ang paglusob sa Kursk. Ngunit itinago ito maging sa pinakamalapit na kaalyado tulad ng Amerika. Ayon kay Pangulong Zelensky, tanging ilang tao lamang ang nakakaalam sa plano upang mapanatiling lihim ito. At sa tingin niya, ito ang susi sa kanilang tagumpay. Ang tagumpay ng Ukraine sa Kursk ay nagpapakita ng kakulangan ng puwersang militar ng Russia sa lugar. Sa mga huling bahagi ng Hulyo twenty twenty-four, nagtuon nga ang Russia ng maraming pera o kayamanan sa pagsubok na makapasok pa sa silangang bahagi ng Ukraine. Gayunpaman, nagkaroon ng maling hakbang si Putin nang subukan niyang lusubin muli ang Kharkiv na matagumpay nang nadepensahan ng Ukraine. Sa kabuuan ng paglusob sa Kursk ay nagdudulot ng mga bagong komplikasyon sa estratehiya ng Russia at maaaring maging isang mahalagang bahagi ng laban sa mga susunod na buwan ng gera. Sa nakaraang tatlong buwan ng kaguluhan, isang malaking kalamangan ng Russia ang kanilang yaman sa mga kagamitan at reserve. Sa iba't ibang anyo ito ipinakita, tulad ng pagiging isa sa mga pinakahanda na puwersa ng militar sa mundo. Kabilang kasi ang Russia sa nangunguna pagdating sa dami ng sasakyan at eroplano na maaaring gamitin anumang oras. Bagamat napansin agad na ang mga pangunahing tangke ng Russia tulad ng T seventy-two S, T eighty at T ninety ay hindi kasing husay ng mga makabagong tangke gaya ng M one Abrams ng Estados Unidos, meron pa ring taglay na bentahe ang Russia. Ang mga tangkeng ito ay may kahinaan sa disenyo, lalo na sa sistema ng otomatikong pag-reload, kung saan nakaimbak ang mga bala sa ilalim ng tore ng tangke.
Ang kahinaan na ito ay nagbigay ng pagkakataon sa Ukraine na palawigin ang laban gamit ang mga mine at drone warfare. Sa kabila ng kahinaan sa disenyo ng kanilang mga tangke, nananatili namang malakas ang puwersa ng Russia. Hindi rin natanggap ng Ukraine ang inaasahang dami ng makabagong tangke mula sa Amerika at Europa. Kaya't parehong bansa ay umaasa sa mga makinaryang mula pa noong panahon ng Soviet Union. Malaking kalamangan ng Russia ang kakayahan nilang gumawa ng mga pyesa at mga bahagi para sa mga ito. At inihayag pa ni Putin na handa ang kanilang military complex na makapag-produce ng one thousand five hundred na tangke noong twenty twenty-three. Subalit sa halip na samantalahin ang kanilang lakas sa tangke, pinili ng Russia na magpatupad ng estratehiyang nakatuon sa infantry o mga sundalo sa lupa para salakayin ang Kharkiv. Ang kanilang mga armored vehicles ay naging parang turtle tanks, mabagal ngunit matibay at ginagamit lamang upang tumanggap ng pag-atake para sa mga sundalong nasa paligid. Sa estratehiyang ito, binawasan ng Russia ang kanilang paggamit ng mas makabagong teknolohiya sa hilagang bahagi upang makapag-focus sa silangang Ukraine, partikular na sa Donetsk. Ang idea ay ilihis ang mga depensa ng Ukraine patungo sa hilaga upang hindi nila maprotektahan ang rehiyon ng Donetsk. Isa pang malaking kalamangan ng Russia ay ang bilang ng mga tauhan nila. Pagsapit kasi ng taong twenty twenty-three, tinatayang merong one point three milyon na aktibong sundalo ang Russia at kasama ang mga tauhang militar, higit sa tatlong milyon ang kabuoang puwersa nila. Malaki rin ang naitutulong ng kanilang agresibong conscription o sapilitang pagkuha ng mga bagong sundalo kung saan halos thirty-five thousand na bagong recruit ang nagdaragdag sa kanila buwan-buwan. Gayunpaman, isa sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema ang Russia ay ang mabilis na pagkawala ng mga bihasang tauhan. Sa simula ng digmaan, merong tatlong daang libong sundalo ang Russia na may sapat na pagsasanay. Ngunit dahil sa tindi ng labanan, ang bilang ng mga nasawing sundalo at malubhang nasugatan ay umabot na sa humigit kumulang four hundred fifty thousand hanggang five hundred thousand pagsapit lamang ng twenty twenty-four. Noong twenty twenty-four, isang mahalagang yugto sa digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ang naganap, partikular na sa rehiyon ng Kharkiv. Ayon sa ulat ng Ukrainska Pravda, tinatayang nasa isang libo hanggang isang libo't dalawang daang sundalo ng Russia ang nasawi bawat araw noong Mayo at Hunyo ng taong ito. Ang kabuoang bilang ng mga nasawi mula sa iba't ibang bahagi ng digmaan ay umabot na ng halos seventy thousand na sundalo sa pagsapit lamang ng Hulyo.
Naging malinaw sa mga lider ng Ukraine na ang mga sundalong Russian sa hilaga ng kanilang bansa ay kulang sa kasanayan at kagamitan. Ang pagsalakay sa Kursk ay nagsilbing patunay dito. Sa unang bahagi ng operasyon, nasa tatlong daan hanggang isang libong sundalo ng Ukraine ang tumawid sa borders patungo sa mga mahihinang depensa sa mga bayan sa southwestern Kursk. Gayunpaman, nagkaroon ng kalituhan sa mga unang ulat tungkol sa pagsalakay dahil hindi agad naglabas ng opisyal na impormasyon ng Ukraine. Ipinahayag naman ng Russian Ministry of Defense na madali nilang napipigilan ng mga sundalong Ukrainian. Ngunit lumalabas na hindi totoo ang mga report na ito. Sa kabila ng mga paunang ulat, ang mga puwersa ng Ukraine ay matagumpay na umabante at halos five hundred ninety-four na sundalo ng Russia ang kanilang nadakip. Ayon kay General Oleksandr Syrskyi, karamihan sa mga nadakip na ito ay mga bagong recruit pa lamang na nagpapakita ng kakulangan ng Russia sa pagsasanay at kagamitan. Ang mga nadakip na sundalo ay naging mahalagang bahagi ng estratehiya ng Ukraine sa pagpapalitan ng mga bihag. Bukod dito, sinimulan na ng Ukraine ang ilang pag-atake sa Kursk tulad ng pagbomba sa mga tulay at iba pang mahahalagang infrastruktura upang putulin ang ugnayan ng timog na bahagi ng rehiyon sa iba pang bahagi ng Russia. Ginamit ng Ukraine ang mga tagumpay na ito upang palakasin ang kanilang kontrol sa Kursk at magbigay ng mas malakas na leverage sa digmaan. Sa kabuuan, ipinapakita ng Ukraine ang isang mas moral na pamamaraan sa digmaan kumpara sa mga estratehiyang ginamit ng Russia sa nakalipas na dalawang taon at kalahati. Ayon sa mga ulat, halos dalawang daang libong sibilyan ang naaapektuhan at napipilitang lumikas dahil sa pag-okupa sa Ukraine. Sa kabila ng mga hamon, ang hukbong militar ng Ukraine ay nakikipag-ugnayan naman sa pandaigdigang organisasyon na pang-humanitarian upang mas mapabilis ang pagbibigay ng tulong sa mga sibilyan. Ang mga estratehiyang militar ng Ukraine ay nagpapakita ng pag-iingat sa pagkasira ng mga pasilidad ng mga sibilyan. Sa kabilang banda, ang Russia ay inakusahan ng paglabag sa ilang bahagi ng International Humanitarian Law, kasama na ang pag-atake sa mga ospital at pagbobomba sa mga gusaling sibilyan na walang kaugnay sa nangyayaring digmaan. Ang kaibahan ng estilo ng pagsalakay ng Russia at ng Ukraine ay nagbibigay ng malaking kalamangan sa Ukraine. Dahil dito, mas napapalapit ang NATO sa pagbibigay ng dagdag na tulong sa Ukraine. Sa kabila ng mga pagsisikap ng Russia na pigilan ng mga hakbang ng Ukraine sa Kursk, patuloy pa rin nakokontrol ng Ukraine ang mga teritoryong kanilang sinakop.
Ang patuloy na paghawak ng Ukraine sa mga bahagi ng Kursk ay nagdudulot ng mga tanong. Ano nga ba ang pakinabang nito sa Ukraine? Una na rito, ang atensyon mula sa ibang bansa at ang pondo na kasama nito. Sa loob ng tatlumpung buwan ng digmaan, naging pangunahing layunin ng Ukraine ang palayasin ng presensya ng Russia sa kanilang bansa. Ilan sa kanilang mga plano ay may kaugnayan sa paglunsad ng kontra-opensiba at pagpapalaya ng mga teritoryong nasa ilalim ng kontrol ng Russia. Kaya naman noong Agosto twenty twenty-three, maraming mga eksperto ang nagsabi na tila nalulugi ang Ukraine sa kanilang pagsisikap. Gayunpaman, ipinaliwanag naman ni Zelensky na ang pagsalakay sa Kursk ay bahagi ng isang estratehiya na salungat sa mga hakbang ng Ukraine sa mga nagdaang taon. Talaga namang hindi inaasahan ng Russia ang biglang pagsakop ng Ukraine sa kanila na nagbigay ng puwang para sa matagumpay na operasyon. Dahil dito, hindi lamang sa aspeto ng militar na kinabang ang Ukraine, kundi pati na rin sa geopolitical na aspeto. Agad na nagpahayag ang Amerika ng kanilang suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng one hundred twenty-five million dollars na karagdagang kagamitan at ammunition militar. Ipinapakita rin ng Administrasyong Biden ang kanilang kahandaan na suportahan ang mas mapangahas na plano ng Ukraine. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin nangangailangan ng tulong ang Ukraine habang patuloy na nagpapadala ang Russia ng puwersa sa silangang bahagi. Nagkakaroon naman ng mga tagumpay ang Ukraine sa hilaga, lalo na sa pagkontrol sa mga bagong recruit ng Russia. Sa nakaraang buwan, ang pangunahing target ng laban ay ang lungsod ng Pokrovsk na may populasyong sixty thousand. Ang lungsod na ito ay mahalaga dahil ito ay nasa sentro ng mga pangunahing kalsada na nag-uugnay sa silangan at gitnang bahagi ng Ukraine. Dahil dito, ang Pokrovsk ay naging mahalagang bahagi ng supply infrastructure ng militar ng Ukraine sa gitna ng paglusob ng Russia mula sa silangan. Habang nagpapatuloy ang mga laban, tinukoy ni Putin na ang paglusob ng Ukraine sa Kursk ay isang pagkakamali. Ang Ukraine ay nagpadala ng mga bihasang sundalo at advanced military equipment sa Kursk na naging dahilan upang hindi nito mapalakas ang puwersa naman sa Eastern Front. Sinasamantala ito ng Russia na patuloy na lumalapit sa borders ng Ukraine, lalo na sa rehiyon ng Pokrovsk na nasa limang milya na nga lamang ang kanilang layo. Parehong tila nag-aalangan ng magkabilang panig dahil ang paglipat ng puwersa mula sa isang front patungo sa isa pa ay maaaring magdulot ng pagbagsak ng isa sa mga ito at magresulta ng isang mahalagang tagumpay para sa kalaban. Sa kabila ng mga tensyon, isang aspeto ng digmaan ng Russia at Ukraine ang naging sentro ng usapan.
Ito ay ang nuclear weapons. Sa kabuuan ng paglusob ng Russia sa Ukraine, naging matagumpay ang Russia sa pagpigil sa mga pagtatangka ng NATO na magbigay ng makabagong kagamitan sa Ukraine. Kapag nag-aanunsyo ang NATO ng tulong, madalas sinasabi ng Russia na ang mga bagong kagamitan ay banta sa kanilang seguridad at maaaring magdulot ng nuclear response mula kay Putin. Ayon ito sa kanilang twenty twenty military doctrine. Dahil dito, pansamantalang tumigil ang U S Congress sa pagpapadala ng tulong sa Ukraine ng labing limang buwan. Gayunpaman, lahat ng ito ay nagbago nang matagumpay na mapasok ng Ukraine ang teritoryo ng Russia at mapanatili ang kontrol sa mahigit five hundred square miles nito ng higit sa isang buwan. Ayon sa military doctrine ng Russia, dapat ay nagdulot na ito ng nuclear retaliation, ngunit nanatiling banta lamang ang mga ito. Ang tagumpay ng Ukraine sa Kursk ay nagpapakita na hindi lahat ng banta ng Russia ay seryoso at kinikailangan pa ng Russia ng malaking hakbang upang maitaboy ang mga tropa ng Ukraine pabalik sa kanilang teritoryo. Samantala, gumagawa ang Russia ng mga trench sa paligid ng ilang bahagi ng rehiyon upang pigilan ang pag-usad ng Ukraine. Gayunpaman, kung makontrol ng Ukraine ang mga nakapaligid na lugar, maaaring magamit ng Ukraine ang mga trench bilang depensa laban sa mga susunod na opensiba ng Russia. Bukod dito, natuklasan ng Ukraine na balak ng Russia gamitin ang Kursk bilang base para sa muling paglusob sa Ukrainian territory sa susunod na taon. Pinigilan ng tagumpay ng Ukraine sa rehiyon ang planong ito, dahilan upang mabawasan ang pressure sa ibang mga rehiyon ng Ukraine. Ayon kay Syrskyi, walang naging progreso ang Russia sa kanilang mga operasyon patungo sa Pokrovsk noong unang linggo ng Setyembre na nagpapatunay sa pagiging epektibo ng estratehiya ng Ukraine. Malaki rin ang naging epekto nito sa moral ng mga mamamayan ng Russia. Bago ang Agosto, ang mga tao sa Moscow at iba pang urban areas ay halos hindi nararamdaman ang epekto ng digmaan dahil sa mas tinatarget ng conscription ang mga mas mahihirap na rehiyon. Ngunit ang pagkontrol ng Ukraine sa Kursk ay nagpaalala sa mga taga-Russia na maaari ring umabot sa kanilang pintuan ang digmaan. Patunay nito ay ang drone attack ng Ukraine sa Moscow noong Agosto twenty-one. Habang patuloy na tumatanggap ng tulong ang Ukraine mula sa NATO, lalo na sa larangan ng mga F sixteen fighter jets, unti-unti nilang naiaangat ang kanilang Air Force. Sa kabila ng mas kakaunting bilang ng F sixteens na nakuha ng Ukraine kumpara sa Russia, malaking tulong pa rin ito sa kanilang mga opensiba.
Bagaman nananatiling mas malaki ang bilang ng mga tropa at kagamitan ng Russia, mabilis na humahabol ang Ukraine sa tulong ng makabagong teknolohiya mula sa NATO. Parehong ginagamit ng magkabilang panig ang drone warfare na nagiging pangunahing taktika sa digmaan. Samantala, patuloy na umaasa ang Russia sa kita mula sa kanilang energy sector sa pakikipagkalakalan sa China at India. Gayunpaman, kung ang China ay mas makahanap ng mas mahusay na mapagkukunan ng enerhiya mula sa Middle East, maaaring bumagsak ang ekonomiya ng Russia na siya namang inaasahan ng Ukraine sa patuloy na pagkontrol nito sa Kursk. Si Zelensky na tila alam ang kahalagahan ng rehiyon ay umaasa na mapanatili ng Ukraine ang kontrol dito hanggang sa susunod na peace summit sa Nobyembre na magbibigay ng higit na pressure sa Russia na tapusin na ang digmaan.